Kawawa naman yung mga kababayan natin kung patuloy na maloloko ng isang uh, anong pangalan ito, Aristotle na to, na sobrang uh, budol, di lang budol, scammer pa, sa totoo lang. Pupunta naman tayo sa ano, sa mga gadget.
Hmm.
Yung mga gadget niyan, sa totoo lang po, sira po yan sa Italy pa lang.
Hmm.
Yung iba dyan, nire-retoke niya, nire-remedyohan, pero not totally ayos na ayos lahat yan. Pagdating dito sa Pilipinas, uutusan kami niyan, ipagawa mo yung ganito. Pero yung iba niyan, kami pa nagche-check, mas may na, kasi si, si Joby nakakaintindi sa computer dahil ano siya, nag-I T. Ah, uh, mayroon siyang mga naditig na may mga problema, ganyan. So ipapagawa namin yon. Alam niyo ba kung saan kinukuha namin yung pampagawa? Wala siyang pinapadala.
Hmm.
Yung pondo ng humanitarian na galing sa mga O F W, doon niya kami pakukuhain. At yun ang ipapagawa namin.
Oh.
Pati yung transportation, pati yung pagdating ng laptop ha, kami pa ang magbabayad doon sa ano, sa tao, yung tawag dito, yung sa pero hindi, sa bodegero pa lang, kukunin na, sabi, magtitip ka para may release sa'yo.
Yung gagawa.
Di ba?
Oh my God.